Dito pala, looban ng sunog. Ayan, no? Ito.
Balik ako pamilya.
Ito ang bakas. Teka lang, baka pumitik tong hose. Hirap. Eskinita. Looban. Puta. Dito.
Pinala Alam mo ba pare, naglalaba ako, di ba?
Ina. Nabot loob. Ubos ang loob. Meron pa rin eh. Ito. Mga na, dami na umalis na bumbero. Pero may mga natira pa kasi hindi pa totally naapula to. Tagos na yan dun sa ano eh, no? Hmm, ito, Meralco nga. Yan. Yan ay Meralco pala dyan, ano?
Oo, oh, yan.
Hindi na kanina, gumagano na yung apoy dyan.
Pala yun.
Nandito na yung apoy eh.
Ito.
Hmm, Meralco.
Pavolunteer no?
Yan, pwede pa naman yung
Dalawa nga. Kaya Ricky.
Eh, hindi. Parang
Dalawa. Oo, oh, yung malaki. Yung sabi ngayon yung sumabog.
Doon ang galing sa loob.
Oo.
Ah, dito sa gilid.
Sa'yo. Ubus din sa inyo.
Kalahati.
Alalik, wala rin. Ubus lang.
Maliit lang ba yun? Doon nag-umpisa kalahati. Liit lang yun. Yung nakita ko ni Eric.
Tagal din, no? Meron pala sa likod eh. Sa likod.
Ba yan yung dati sa Divisoria? Sa Divisoria?
Yung,
Yung lalaki na yun? Di ba?
kita mo yung building na kulay gray?
Oo.
Gumawa niya.
Kaya kaya mahirapan talaga dito.
Usok pa. Usok pa. Ano, hirap iwanan yan.
Hirap talaga, wala. Hindi matatapos yun, ganyan. Pag ano ng daan kanina?
Ganun.
Diyan may daan pa?
Wala na, mahirap dumaan dyan yun. Baka mabagsakan tayo dyan.
Ay, hindi. Ayan, hindi pa maiwanan ng ilang ano to, fire truck. Meron at meron pa rin, ilang bahay pa. Oh.
Wala na laman yan.
Anong oras na? Alas otso ng gabi. Meron pa rin. Pinapaalis na yung iba dun sa loob. Tupok talaga to.
Bigyan mo yung building nakapoy pa.
Oo nga eh.
Anong malapit ka nga dito? Ah, kaya lapit ka nga dito.
Punta na. Saan dumadaan itong mga sasakyan dito?
Dito. Wala ko ng bata. Dito, sayang.
Ubus. Wala man lang nasalba dun sa loob. Dami pa oh. Ayan, bali po. eight P M na ng gabi at mayroon pa rin mga kabahayan. Nagbabaga pa rin ang apoy. Labas na tayo.
Hindi na kami pwede.
Matawag na oh. Gugutom na yata itong mga to ah.
Ito mga...
Meron pa rin, may baga.
Meron pa rin apoy no.
Oh.
Meron pa din.
Hindi pala pwedeng iwanan yun. Nagbabaga.
Wala yan, bawal yun yan.
Oh, nagbabaga pa yung ano doon, building.
Hindi pwede ba kasi magre-rekindle magre-rekindle yun.
Ah.
Pwede lumakas yun. Ay, may D S W D ng ano.
Oo.
May ayuda na.
Ayan na, may ayuda kaagad po. Ayan.
Wala ka na. Mamaya, dami pa akong dumigit. Kaya na pare. Balikan kita.
Hindi, wala pa ho kami ng ano.
Yan yung lungsod na Maynila natin. Okay, ito yung mga part na nagiba for relocation. Oh.
Hindi namin pumasok.
Okay. Bida ka, boy.
Wala pa kami wala pa kami dalang flashlight.
Tuntun mo kami.
Tinuro lang ni Iman.
<laughs> Ayan, Barangay two one eight.
Baka sila dun yun, sila ano yun.
Diretso na kami.
O, ayan na po.
Hindi nila iniwan ng bata pa yun.
Grabe.
Kailangan.
Whew. Papasko pa naman, no? Tsaka New Year, di ba? Tapos sabay sa gibaan para sa relocation. Tapos nasunugan pa. Bye-bye.
Dami ko.